Ba? Paano ba pagka ho napatunayan na itong mga kandidato na nakaupo ngayon, ha? Pagka napatunayan na sila po'y tumanggap ng kontribusyon ng mga kumpanya o kaya mga individual, paano ba? Ano ba yung batas? Pagka nakatanggap sila ng kontribusyon para sa kanilang kampanya, ha? Ano ang implikasyon nito sa kanilang pagkakaupo? Pwede ba silang makasuhan? Pwede ba silang matanggal sa serbisyo? Dali ah, buti ko lang itong ballpen. Napakaliit kasi ng braso mo eh. <laughs> Yung nag-aabot <laughs> ng ballpen ko eh, ang liit ng braso kaya ako'y napa-extend. Tamang-tama, tayo po'y makakausap ng isang taga-Comelec, spokesperson po siya ng Comelec Commission on Elections, si Attorney John Rex Laudiangco. Attorney, magandang magandang araw.
Magandang araw po, Sir Dennis, at sa lahat po na taga-subaybay ng Ronda Pilipinas. Good morning po.
Salamat po. Attorney, paliwanagan niyo po kami para kami po'y maliwanagan din eh. Ano ho ba talaga isinasaad ng batas regarding po dito sa campaign contributions ng mga may kontrata sa gobyerno? Go ahead, Attorney.
Opo, una po sa lahat, yan po ay nakasaad sa ating Section 95 ng Omnibus Election Code. Pag tinignan niyo po yung letra niya, nang sinasabi po niya, no contribution for purposes of partisan political activity shall be made directly or indirectly by any of the following. So ito po ay pagbabawal sa pagbibigay ng campaign contribution. At nakalagay po sa letter C, natural and juridical person who hold contracts or subcontracts to supply the government or any of its divisions, subdivision, instrumentality para po sa goods, services, or other public works or infrastructure. So ang unang-unang pinagbabawalan po ng batas ay yung kung contractor, whether yan ay tao o juridical entity.
Okay.
So yan po yung nakikita nating pagbabawal ng Section 95C.
Okay. So, <clears throat> meron ho ba itong, so totally bawal talaga. Ito po in cash or in kind or in services? Bawal po, attorney?
Bawal po ang anumang uri ng contribution.
Okay, okay.
Bawal po yan.
Opo. Kung sakasakali po, yung munang, unahin muna natin yung mga natalo. Kapag yung hindi napaupo at hindi nanalo at hindi nakaupo, ano ho ang kanilang sagutin sa batas din eh?
Pag titignan niyo po, walang distinction kung nanalo o natalo yung kandidato.
Okay?
Dahil po yung act ng pagbibigay na ipinagbabawal ng batas, yun po ay nalalabag.
Okay. Oo.
And by the way, diretsuhin na po natin.
Oo.
Ano po ang implication nito?
Sige po.
Election offense po ito. Ang election offense po, ayon din sa ating Omnibus Election Code, may pagkakakulong na 1 hanggang 6 na taon, pagkakatanggal po ng karapatang bumoto at perpetual disqualification to hold public office.
Okay. Mm-hmm.
Iyan po ang pagkakasala niya.
Ay, napakabigat naman pala, attorney.
Attorney, napakabigat pala nung ng batas.
Opo, tama po. At kasong kriminal po ito, hindi po ito simpleng kasong administratibo. Kasong kriminal po ito dahil may pagkakakulong po.
Nako, eh paano ho ito? Kung sakasakali po during the hearing, sa bagay si Senate President Escudero umamin na eh. Paano ho ito, attorney?
Tatandaan niyo po, ito po ang inaaral ng COMELEC. Hindi pa po namin sinasarado ang opinyon ng COMELEC dito at kasalukuyang inaaral dahil una nga po pinagbabawalan ay yung pong pagbibigay.
Opo. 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 Opo.
Yung pong pagdating po sa pagtanggap ay hindi pa po tayo umaabot dyan dahil po dun mismo sa Omnibus Election Code, eh medyo masalimuot din po ang pag-aaral dyan.
Oo. Oo.
Tandaan po natin, maari po kasing hindi naman siya directly. Ito po yung sinasabi ni Chairman Garcia, hindi naman dahil sa may kontrata siya in person, yung pampansarili niya, personal.
Mm. Mm.
Or maari din naman po na sinasabi nga po na nung naibigay, eh hindi naman para doon sa nakapangalan yung contribution. Ang mabigat po kasi dito sa ating statements of contributions and expenditure, at ito nga po gusto ng COMELEC na maamyendahan na, eh medyo unilateral po ang pagbibigay nito.
Mm. Mm.
Hindi naman po dinideclare doon sa SOSE yung korporasyon. Maari po at kadalasang nilalagay, eh businessman siya. Ganun po ang nakalagay dyan. At isa pang komplikasyon po niyan, dahil nga unilateral ito, galing lang doon sa nagdedeklara, eh maari nga po may pagkakataon na hindi dinideklara ang mga ganitong klaseng contribution.
Mm. Mm.
So napakaraming bagay po sana ang gustong maamyendahan ng COMELEC.
Yan ay pag hindi dineklara. Pero kapag kayo po ang nakatuklas na meron pong campaign contributions na naganap at tinanggap po nung isang politiko, ano po ang pwede mangyari?
Eh, ito rin po ang sinasabi ni Chairman Garcia dito.
Opo.
Ito bang contribution na to ay binigay mismo ng entity na may kontrata o maari pong siya ay stockholder o maari po siya ay part owner na nung nagtapos po sila nung kanilang kontrata, may sarili siyang pera regardless kung saan ang galing ito, sa kontrata sa gobyerno o hindi.
Mm-mm. Mm. Mm. Mm.
Eh personal siyang nagbigay ng contribution dahil kaibigan, supporter o ano pa.
Mm.
Ito po isang bagay na inaaral po ng ating COMELEC ngayon.
Ayun. Kasi pwedeng sabihin nung nakaupo na, ay, hindi ko alam na nagbigay pala siya at ginawa niya yung mga bagay na yan. Eh, hindi nakareport sa akin yan. Oh.
Sa isang bagay po kasi kapag ito'y nadeklara sa inyong SOSE, eh practically tinanggap po ito. So medyo yung parte po na yan na hindi alam, medyo mahirap po yan. Pero tignan po natin, ito nga po bang contribution ay binigay in a personal capacity o yung capacity dahil dun kasama siya dun sa juridical entity na may kontrata. So ito po yung bagay na tinitignan po natin. Ang malinaw po kasi dito, kapag ito po ay nadeklara sa SOSE, practically ito po ay tinanggap na contribution, kaya po naisama.
Mm. Paano po pag wala sa SOSE at inamin po nung politiko sa isa sa mga interviews niya o sa mga kwento niya, paano po yun, attorney?
Eh, yan po isang bagay na paglapag naman po doon sa ating mga rules sa SOCE dahil malinaw din po sa batas na lahat dapat ng contribution, lahat ng expenditure ay idinedeklara at nilalagay sa kanyang SOCE.
Okay. Ah, so yun muna ang unang opo.
Hiwalay pa po ito. Hiwalay pa pong paglabag ito. Opo.
Oo, kailangan na so ibig sabihin kahit na hindi ganun din yun, eh, attorney, no? Pagka inamin niya or inasabi niya sa isang interview o naikwento niya sa isang kaibigan, ganun din yung epekto nun, attorney.
Tama po, bagamat ibang batas yung nalabag ng Omnibus Election Code, eh pare-pareho po itong tinatawag natin na election offenses po.
Oo. Kapag ka napatunayan nyo na nagbigay at hindi niya nailagay dun sa SOCE, iba naman po ito, attorney.
Ay, ganun din po ang epekto, election offense din po yan. Ang mabigat pa nga po ay maari pong maging reason para sa perpetual disqualification.
Okay.
Kung matatandaan niyo po siguro mga ilang eleksyon na nakaraan, may isang sikat na gobernador sa isang malaking lalawigan dito sa Southern Luzon ang dinisqualify ng COMELEC.
Opo. Tama. Tama.
Bakit? Dahil hindi siya nagsabi ng totoo dun sa kanyang SOCE. Meron siyang hindi sinama, meron pong binago na natuklasan ng COMELEC dahil po yung mismo media entity kung saan siya nagkaroon ng advertisement ay nagdedeklara ng totoo sa COMELEC. So dun sa pagkakapatunay na siya ay hindi nagsabi ng totoo sa SOCE, dineklara po namin siyang disqualified.
Ah, doon muna. So dalawang bagay, naintindihan ko na, attorney. So iba yung hindi niya inamin sa SOCE at iba rin yung tinanggap niya. Magkaibang kaso yon.
Tama po. Tama po kayo.
Ah.
Halimbawa, iba po yung pagkakatanggap ng ipinagbabawal na contribution. Iba rin po yung pagbibigay ng mga hindi na mga pinagbabawal na contribution.
Oo.
Iba pa rin yung hindi pagsasabi ng totoo at hindi pagdedeklara sa SOCE.
Yun hong sinasabi ninyo dun ho sa Laguna, isang politiko po na natanggal po dahil sa ginawa po na hindi po niya nilagay sa kanyang SOCE. Gaano katagal ho tumakbo yung kaso?
Ay, mabilis po dahil po sa loob po ng taon din ang halalan, siya ay dinisqualify at pinababa ng COMELEC at kami po ay nasustain ng Supreme Court dyan.
Oo. Ah, oh. Okay. So sa ngayon po, kapag ka ganito ang pangyayari at inumpisahan nyo yung investigasyon at may desisyon kayo agad, alis agad ang wala, kumbaga disqualified agad siya, attorney, yung mismo nakaupo.
Tama po, unless kami po ay ire-restrain o papahintuin ng Supreme Court. Tandaan po natin, siguro po isang paglilinaw din, Sir Dennis, ano?
Sige po.
Ito po ay ginagawa ng COMELEC hindi lang dahil may ingay, hindi lang dahil ito po ay sikat yung issue.
Oo.
Regular po itong ginagawa ng COMELEC ng pag-iimbestiga at pagsusuri sa lahat ng SOCE. Nagkataon lang po siguro napakaingay ng issue ito, kaya po na-highlight at ang bagay nito.
Ah, so ibig sabihin, attorney, napag-usapan lang ito, pero kung tutuusin, meron po kayong iniimbestigahan sa ngayon?
Tama po yan. Opo, talagang tinitignan po namin yan.
Ah.
Ang tanging limitation lang po sa COMELEC kasi ay wala po kaming kopya ng lahat ng kontrata sa gobyerno. Isang bagay po yan na nais naming maamyendahan. Bagamat meron pong maaring puntahan ng COMELEC, eh napakahirap po na tatanungin every time.
Oo.
Kung kaya po sana magkaroon ng database dito para madali makuha ng COMELEC.
Iyon. Ang iniimbestigahan nyo po ay national at saka local positions.
Tama po, dahil nga po ito'y national, inuuna po namin sila dahil kaunti lamang po sila.
Okay. Oo.
At pangalawa po, inuuna po namin imbestigahan, sabi nga po ni Chairman Garcia, yung 2022 elections.
Oo. Oo.
Dahil po merong 5-year prescriptive period, baka po lumampas, hindi na mahabol ng COMELEC kung sakali mang may makitang paglabag. Inuuna po namin yan.
Oo nga, no? Lalo na pagka medyo hindi na nakaupo pagkatapos ng 2028, attorney.
Tama po kayo dahil ayon po sa batas, sa Omnibus Election Code, may 5 taon po mula sa pagkakatuklas ng pagkakakomit ng paglabag sa batas, maaring habulin ng COMELEC. Pag lumampas po dyan, nag-prescribe na po yung offense.
So lahat ng kwento, lahat ng mga salita ngayon ay pwedeng tanggapin as ebidensya sa ngayon, attorney, sa totoo lang.
Opo, sa lahat naman po, ganyan po ang ginagawa natin.
Oo.
Ibinabangga lang po namin sa hawak naming ebidensya.
Iyon, okay, malinaw. Attorney, maraming maraming salamat po sa ibinigay niyong oras sa DWIZ po.
Isang karangalan po, mabuhay po kayo, Sir Dennis.
Spokesperson po ng Commission on Elections si Attorney John Rex Laudiangco.
Ronda Pilipinas.
Ha? <laughs> Ganun pala yun. So paano yan, engineer? Pagka